Cellphone an.
Hintay mong makaano yung engineer mo, te.
Dahil ako sa mga bilihin ganyan. Tiyaga-tiyaga, ano.
Ate, yung overcut ko at yung lapad po niya eh, ano na, sobra na.
Bahala ka. Ilang buwan hindi nalinisan yan.
Last year pa to. <laughs>
Totoo naman talaga. Ang pangit tingnan.
Pulidong-pulido yung ano. Pag-aano ng asawa niya daw sa anak niya.
Sige, te.
Hindi. Matulog ka muna.
Doon na lang ako matutulog.
Balikan ko yan.
Tabas.
Bayan na ako sasaluhin ko.
Opo.
Hindi siya nagdamit ng sarili niya, oh. Pajama pa.
Hoy, hoy, bakbae.
<laughs>
Hoy. Ah. Isang araw, nagdadadakdak na naman yan.
Dugo.
Umiiyak na nadakdak.
Bakit?
Ewan ko, siguro may kaaway. Sabi ko, oy, atinana na naman yan. Pag ako bumalik, hihilahin kita dyan. Hindi ka matitigil.
Ano sabi?
Tumitigil yan. Ano yan, takot yan sa akin.
Nanay Bing, ka muna.
Pag tinatawag ako nila,
Sorry.
Okay lang. Sige, basta matanggal.
pag tinatawag ako niyan, sasabihin, ayun na si Nanay Bing, tahimik na yan. Pagkakawa.
Ang mahalaga matanggal. Hindi naman yan namamaga.
Balikan ko.
Sabi ko nga sabi nito ko, binili nila Gina sa ano, may mga sakit naman.
Saan?
Yung ito.
May mga bulutong.
O, yung kuhaan yung ang daming, oo, yung ngayon buti maganda.
Matigas.
Oh. Isang piling to, 50 pesos. 28 ay 18 yata.
Hmm.
Ang laman o 20, 28.
Ang liliit naman eh.
28. Oo nga, ang liliit.
Hmm.
Binili sa Almond. Kay Nanay Oring, ang lalaki, ang tatampok, binili din niya daw, 50 rin yun.
Mm. Oh.
Sabi niya, eh, eto mga ano na yung parang huling bunga.
Mm. Kumbaga itag-init ng ano mo yan.
Second crop niya yan.
Mm.
Sakit eh.
Hindi. Kahit naman dumugo nung nakaraan yan, oh, hindi naman namaga.
Oo, yung huli kong ano te.
Kasi sabi mo, di ko basain, di ko muna binasa.
Mm.
Oh, nakapagsapatos naman ako.
Madikit talaga kasi siya te.
Okay lang yan kahit basta matanggal lang. Kaya lamang ang dami nagpunta, nag ano-ano sa iyo.
Lahat na may sakit ng paa, diyan nagpapagamot.
Sabi niya, eh kasi dapat kasi binababara mo muna. <laughs> Maraming ganun eh.
Mga ano yun. Mga eksperto. Talo tayo doon pag eksperto.
Eh ako na.
Alam ko naman sa sarili ko yung ginagawa ko.
Mm. Ang dami nga nadayo sa iyo. Ibang klase na talaga si Ann, sabi kong ganun.
Grabing hangin ha, lakas.
Ano nga, yung buhok ko din eh. <laughs>
Walang parkingan, kaya gagawa siya ng parkingan sa taas.
Mm.
Para pag may pumunta sa kanya, may mga sasakyan,
Pinapunta dito ay may mga sasakyan pa ano.
Mm. Pag may sasakyan, problemado ako eh. Pag malaki yung sasakyan nila, naku. <laughs>
ubusin ko na. Wala nang sabi.
Okay lang. Suluhin mo yan.
Wow, ang sarap niyan. <laughs> Sayang, pag tumanggi ka, lalabo mata mo, kaya ako ayokong tumatanggi.
Sana all. May nagbigay.
Kahapon nga, nagluto to ng gatang tambakol.
Sino?
Ay, binigyan ako may kanin na. Kain na ako agad. Mainit-init pa yung kanin eh. Binigyan ko na.
May rasyon na siya eh.
Rarasyonan ako nila, aba.
Sarap. Sarap ng tambakol, ano? Tapos may kasamang talong or pechay.
Ano, pechay lang.
Okay lang yun. Kahit mustasa nga. Okay lang eh.
Hindi nga ako nakain yun eh.
Ng mustasa?
Yung pechay.
Meron pa te ha, ingrown o yan.
Okay lang.
Tinago ko, nakakahiya kasi. Sabi Tinatapon ko yung gulay. Pwede na kasi naman gulay ko.
Ah, grabe yung hangin.
Nag-ensilada tayo, ensilada.
Kailan?
Ay, kanina lang, kumain nga ako. Sabi ko, pakain nga niyan. Sabi niya, Ninang, may
Ngopdi.
Medyo.
ensilada ako. Sabi ko, pakain. Ayoko ng kanin.
Diet ka na.
Mamaya-maya, tumawag si ano.
Busy ako nakayuko eh. Di ba?
Natutuyo na yan.
Busy-busy yan, nag-vlog-vlog eh.
Natutuyo na aking sampay.
Sino ba nag-drive? Ang lakas ng hangin ah.
Dapat pagkatapos ng zumba ko, dede, umalis na ako. Eh, sabi ko, may lalaban ako, labahan ko na nga yan.
Oo.
Para pagbalik ko, wala akong labahin.
Iwanan mo pa. Mamaya mangamoy pa.
Kaya nga. Eh, kasi kagabi, nakapaglaban na ako, natuyo na nga. Eh, inano ko na dyan.
Sampay mo lang dito, mahangin naman yan, oh.
Ang aanuhin ko, pag tinamay ko dyan, pagdating ko nandiyan dyan pa rin. Kaya gusto ko matuyo na pa.
O sino ba ang alam mong gagawa no? May asawa.